Magandang araw mga bata, ang pag-aaralan natin ay tungkol sa mga alituntunin o patakaran sa pamayanan na dapat tuparin ng pamilya. Kasanayan para sa ating aralin, nakapagsasabuhay ng pagiging masunurin sa pamamagitan ng panghihikayat sa iba na tumalima sa mga alituntunin sa pamayanan. Mga layuning pampagkatuto. Una, naiisa-isa ang mga alituntuning sinusunod ng pamilyang kinabibilangan sa pamayanan. Ikalawa, naipaliliwanag na ang pagtupad ng pamilya sa mga alituntunin ng pamayanan ay mahalagang gampanin para sa ligtas, maayos, at mapayapang lipunan. At ikatlo, nilalapat ang mga alituntuning sinusunod ng pamilyang kinabibilangan sa pang-araw-araw na pamumuhay. Magbalik tanaw muna tayo tungkol sa nakaraan nating aralin. Sagutin ang mga sumusunod na katanungan. Punan ang kahon na ito ang sagot ko ngayon ng iyong sagot sa mahalagang tanong na bakit mayroon tayong mga alituntunin sa pamayanan. Isulat ito sa iyong kwaderno. Ibigay ang kahulugan at gumawa ng pangungusap mula sa mga salitang nakalista sa ibaba. Magkakaroon tayo ng pangkatang gawain. Una, bumuo ng 4 na grupo upang mag-isip ng 3 hanggang 5 sagot sa tanong. Pangalawa, isulat ang inyong mga sagot sa Manila paper o papel. At pangatlo, iulat ito sa klase ang inyong ginawa. Ang tanong, ano kaya ang mangyayari kung walang mga alituntunin sa paaralan, sa kalsada, sa pamilya at sa pamayanan? Alamin natin kung bakit mahalaga ang alituntunin o patakaran sa pamayanan. Ang mga alituntunin o patakaran ay hango sa ating mga tungkulin na nag-ugat mula sa ating mga karapatan.
May mga patakaran tayo dahil tayong lahat ay mayroong mga karapatan. Ang karapatan na tratuhin ng pantay. Ang karapatan na maging ligtas. Ang karapatan na marinig. Ang karapatan na mag-aral at iba pa. Ang mga alituntunin ay nagsisilbing tagapagpaalala sa ating mga tungkulin na huwag abusuhin o ipagwalang bahala ang ating mga karapatan. Manipis lamang ang pagitan ng ating mga karapatan at tungkulin. Maaaring mas madali para sa atin na angkinin ang ating mga karapatan at kalimutan ang ating mga tungkulin, kaya't ang mga alituntunin ay mahalagang instrumento na nagsisilbing paalala o babala at matulungan tayo na balansehin ang pag-angkin sa ating mga karapatan at tungkulin. Sa ganitong paraan lamang tayo mabubuhay ng maayos at payapa sa ating komunidad at makapamuhay ng produktibo at may dignidad bilang bahagi ng lipunan. Ang mga patakaran at batas ay nagaliligtas sa atin at nangangalaga sa ating mga karapatan. Kung walang mga alituntunin at batas tayo ay magiging tulad sa mga ganid na hayop. Kumuha ng kapareha, pag-usapan at alista ang mga alituntunin sa pamayanan na sinusunod mo at ng iyong pamilya. Alista ang mga paraan ng pagsunod na iyong ginagawa. Gabay mo ang halimbawa sa loob ng kahon. Ang mga tuntunin o mga patakaran sa bawat pamayanan ay dapat sundin ng lahat ng pamilyang nakatira rito upang makamit ang kabutihang panlahat. Ang pagsunod sa mga patakaran o alituntunin sa pamayanan ay mabuting gawi na dapat ay palaging isinasabuhay ng mga mamamayang Pilipino. Kahit ikaw ay bata pa, may magagawa kang paraan upang makapagpahayag na ang pagsunod sa tuntunin ng pamayanan ay isang tanda ng mabuting pag-uugali ng isang Pilipino. Ang mga tuntunin ng ating pamayanan ay pinag-isipan at pinagkasunduan ng mga namamahala sa ating pamayanan. Layunin nilang mapaunlad at maisaayos ang ating pamayanan. Makakatulong tayo sa pamayanan kung susunod tayo sa mga alituntunin na kanilang ipinatutupad. Ito ay isang paraan ng pagpapakita ng disiplina sa ating sarili. Narito ang ilan sa mga alituntunin na dapat nating sinusunod sa ating pamayanan. Una ay huwag putulin ang mga puno. Pangalawa, tumawid sa tamang tawiran. Pangatlo, sumunod sa mga batas trapiko.
Pang-apat, panatilihin ang kalinisan sa pamayanan. At panglima, ilagay ang basura sa tamang lalagyan. Pang-anim, mag-ingat sa pagbaba at pag-akyat sa hagdanan. Pang-pito, tumingin sa kaliwa at sa kanan bago tumawid sa daan. Pangwalo, gamitin ng wasto ang mga pampublikong palikuran. At pangsyam, paghiwalayin ang nabubulok sa hindi nabubulok na basura. At pangsampu, makilahok sa mga proyekto o programa ng pamayanan para sa mga kabataan. Kailangan ng isang mamamayan ay sumunod sa mga tuntunin na ipinatutupad ng pamayanan upang magkaroon ng kaayusan at kapayapaan sa lipunan. Huwag nating baliwalain ang mga tuntuning ito. Dapat tayong makiisa at sumunod sa mga patakaran upang magkaroon ng isang maayos at payapang pamayanan. Gawin natin ang ikatlong gawain. Ang palagiang pagsunod sa mga alituntunin sa pamayanan ay mahalaga para sa pagpapanatili ng kaayusan, kaunlaran, at seguridad ng lahat ng mga kasapi ng lipunan. Narito ang ilang paraan kung paano maisasabuhay ang palagiang pagsunod sa mga alituntunin sa pamayanan. Una, pagpapakita ng mabuting halimbawa. Bilang isang individual, mahalaga na maging halimbawa ka ng maayos na pag-uugali at pagsunod sa mga alituntunin. Ang iyong mga kilos ay maaaring maging inspirasyon sa iba upang gawin rin ang parehong bagay. Pangalawa, sumali sa mga aktibidad ng komunidad na naglalayong magturo at magtaguyod ng mga halaga ng pagsunod sa mga alituntunin. Ito ay maaaring maging isang paraan upang makilala ang mga kapwa na may parehong pananaw at layunin. Pangatlo, maging handa na makipagtulungan sa mga autoridad sa pamayanan tulad ng mga lokal na opisyal at pulisya. Ang pagbibigay ng impormasyon at pagtulong sa pagpapatupad ng mga batas at regulasyon ay nagpapakita ng iyong paggalang at pakikiisa sa buong pamayanan. Pang-apat, magsagawa o sumuporta sa mga edukasyonal na kampanya tungkol sa kahalagahan ng pagsunod sa mga alituntunin sa pamayanan. Ang pagpapalawak ng kaalaman at pag-unawa ng mga tao sa mga batas at regulasyon ay maaaring magdulot ng mas malawak na suporta at pagsunod.
Panghuli, magbigay ng regular na paalala sa mga kasapi ng pamilya at komunidad tungkol sa mga mahahalagang alituntunin at regulasyon. Maaaring ito ay sa pamamagitan ng pagpapaskil ng mga abiso sa mga pampublikong lugar o sa pamamagitan ng mga komunikasyon sa mga lokal na pamahalaan. Upang maisabuhay mo ang palagiang pagsunod sa mga alituntunin, ilarawan kung paano mo ipapakita ang pagsunod sa mga alituntunin sa katapat na kahon. Punan ang kahon na pagkatapos ng pagtalakay ng iyong sagot sa mahalagang tanong na bakit mayroon tayong mga alituntunin sa pamayanan. Isulat ito sa iyong kwaderno. Sagutin ang mahalagang tanong gamit ang larawan na pantulong. Punan lamang ang mga patlang ng angkop na salita sa loob ng kahon. Suriin ang iyong sariling mga paraan o proseso ng pagkatuto sa paksang ito. Gamitin ang tanong sa loob ng kahon bilang gabay sa pagsagot. Basahin at unawain ng mabuti ang tanong, ipaliwanag ang iyong sagot sa 3 hanggang 5 pangungusap.